Hello mga kaibigan, mayroon pa ako isang isi-share sa inyo, no, na magandang habit din na pwede nating i-incorporate sa buhay natin, no. At ito yung isang bagay na kapag bumibili ka ng isang bagay, no, kapag mahal, lagi nating sinasabi na hindi ko kayang bilhin yan. Yun yung una nating na ano eh. So napulot ko to kay Robert Kiyosaki, yung author ng Rich Dad Poor Dad, na napakagandang libro niyan. At basahin niyo yan. Ngayon, sabi niya, kapag bibili ka ng isang bagay o na may kamahalan, wag na wag mong sasabihin na I cannot afford that o I cannot afford that. O wag mong sasabihin na hindi ko kayang bilhin yan. Kasi dapat sinasabi mo na how can I afford that o paano ko mabibili yan. Kasi dalawa yung ano na yan eh. Kapag sinabi mo kasing I cannot afford o hindi ko kayang bilhin yan, hininto mo na yung utak mo para mag-isip ng paraan para mabili mo yan. Nag-stop na siya. Hindi ko kayang bilhin yan. Stop na yung utak mo mag-isip. Paano mo mabibili yan? Pero kapag sinabi mo na I can afford that o kaya kong bilhin yan, binibigyan mo yung pagkakataon ng utak mo na mag-isip ng paraan para mabili mo yung isang bagay na mahal na yan. Yun yung natutunan ko kay Robert Kiyosaki. Kaya dapat ganun tayo mag-ano. Kahit gaano kamahal yan, hindi mo naman kailangan bilhin ngayon eh. Lagi mo lang sasabihin sa sarili mo na paano ko mabibili yan? How can I afford that? The way, yung isip mo nagkakaroon ng time na isipin kung paano mo ma-afford yan. Kagaya nung bumili ako ng motor, yung Harley Davidson, mahal. So that time na pinangarap ko nun, wala talaga akong pera. So naalala ko yung sinabi niya na unang pumasok din sa isip ko, mahal, hindi ko kaya. So nung naalala ko yung sinabi niya, lagi kong sinasabi na maaalala ko yung motor, paano ko mabibili yung Harley na yun? Paano? Anong gagawin ko? So nagkakaroon ako ng idea. So totoo yun, doon na. Kaya tayo ang nagbibigay ng command sa isip natin kung anong gagawin ng isip natin eh. Kapag sinabi mo kasi hindi ko kayang bilhin yan, in-stop mo na siya eh. Hindi na siya magpapangsyon na mag-isip ng paraan para makuha mo yung isang bagay. Unlike nga pag sinabi mo paano ko mabibili yan, so tutulungan ka mag-isip ng isip mo para makuha mo yung gusto mo. So yun yung ginawa ko, kada maalala ko, paano ko kaya mabibili yung motor na yun, anong gagawin ko? So kalaunan, kaya nagkakaroon ako ng mga idea kung saan ako kukuha ng pera, paano ako magkakapera. So yan yung napaka-importanteng bagay, kaya tanggalin nyo yung ganong mindset na hindi ko kayang bilhin yan, mahal. Tanggalin nyo yan. Kagaya nga ng isang video ko na ang kalikasan is, ang default system niya is kasaganaan. Kaya ganun tayo mag-isip, kasaganaan. Walang kakulangan. Puro kasaganaan.
Tingnan, papansinin nyo na lang, napakagaan ng buhay, napakagaan ng pera sa buhay nyo. Pagpasok ng pera sa buhay nyo, napakagaan. So sana nakapagbigay na naman ako ng panibagong magandang habit o magandang kaisipan na pwede nyong isabuhay. Pwede nyong pag-isipan o pwede nyong itry. Sa akin kasi nasubukan ko na yan eh. Kaya bibili ako ng mga bagay na mahal kahit wala man akong pera ngayon. Paano ko kaya mabibili yan? Ganun lang yung sinasabi ko. Paano ko kaya, saan kaya kukuha ang pera? So yung utak ko, tinutulungan niya ako mag-isip ng paraan. So sana nakapagbigay ako sa inyo ulit ng konting kaalaman sa araw-araw nating pamumuhay. Maraming salamat po.